So ayan, isang magandang umaga mga ka-farmers. At dahil umulan po kahapon ng maghapon, so ngayong umaga lang po sila nag-spray ng fungicide. So ang ni-spray po nila ay Cabrio, Gold, calcium nitrate. So ngayon naman po, matindi ang init ngayon. Ayan. Magandang araw, kahapon ay maghapon umulan dito sa amin. Kaya ngayon ay nag-spray po sila ng Cabrio. So ito na yung ating onion guys. Naglalaman na. Ayan, ganyan, ganyan na, ayan, oh. Laman na oh. Bulb formation na guys. O, tingnan nyo, ano na oh. Ayan na yung laman niya oh. Namumula na yung puno. Kaya kailangan alagaan ng spray. Ayan, makita nyo. Malaki na siya. Gahuling na. Itong ganito guys, oh, tingnan nyo. Ayan oh. Ito yung malakas na dali ng ulan na malakas dati. Yung sobrang lakas. Yan, medyo maganda-ganda dito sa sibuyas. Kumpara doon sa may taas namin doon. Madaming damo, muta. Muta ang madami. So, ito po yung ini-spray namin ngayon. Ay, ini-spray nila. Cabrio. Tsaka Gold. Oxyprime. Tsaka ito guys. Oh. So calcium nitrate to guys. Yung pampabulaklak ng mangga. Ayan, nagpula na ang puno. Nagpalaki na ng laman. Baho yung Cabrio. Oh, ayan oh. Mapula na. So yun lang guys. Pag umulan, spray kami. Pero yung pinakamabagsik na Cabrio with gold, calcium nitrate. Puro maiinit yung spray para tumigas yung sibuyas.